Hey, good morning mga ka-idol. Good morning guys. Good morning mga ka-idol. Good morning mga ka-vlog. Nandito po ako ngayon para maghanap ng makakain sa hubasan or mamangti po ako ngayon. Maghanap po ako ng mga pagkain. Alam niyo po mga ka-idol ha, mag mamaya tingnan niyo. Ito, dikit ng kamera sa ating mga ano, pagkainan. Kasi ang hirap mo maghanap ng pagkain sa hubasan ng ating karagatan po. Ah, hanap po ko ng sahang. Sahang po ha. Tingnan nyo po mga ka-idol ang hanapin ko ngayon dito. Ay, good morning sa inyo. Ay, sana makahanap ako ng pagkain dito mga ka-idol. Hindi pa ako nakahanap. Ah, daka mamaya or baka mamaya makahanap na po ako. Ayun. Ito, dikit dikit. Ayun, mayroon talaga. Yun, alam nyo po ito, anong pangalan nito mga ka-idol? Ito. Yan. Nasa damo na ito, sa damo ng hubasan. Makita mo sa kulapo or sa seaweeds dito. Tingnan nyo po, ang sunggaki ang pangalan nito mga ka-idol. Ako po si ah, Boy Kilaw ngayon. Tingnan nyo po mga ka-idol kung paano ko ito kainin. Ang sarap nito, oh. Tinik mga ka-idol, oh. Tinik, oh. Hmm. Hmm. Ang sarap. Tingnan nyo po. Yan, yan. Grabe naman. Oh, oh, oh. Tingnan nyo po. Hmm. Hmm. Sarap. Ganito lang paglinis mga ka-idol, oh. Tingnan nyo ha. Maraming tinik kasi ito eh. Yun, nangalaglag mo yung mga laman niya. Ah, di ba masyadong alam sa pagkain nito. Pero okay na to. Mm. Mm. So may halo pa yung tinik mga ka-idol. Hmm. Sarap talaga. Ito yung ginagawang tahong mga ka-idol. Tahong na nasa buti po, na binibinta, ganito. Ito yung kinukuha nila. Kasi yung sunggaki na to. Masarap talaga. Ma ano to sa protina, mataas ang protina nito kasi lamang dagat mo to. At delikado to sa mga high blood or high pressure. High pressure sa mga dugo ninyo. Delikado ang kumain nito. Kasi ang ano nito, ang taas ng vitamins nito. Ayan, laglag pa. Buti lang sa akin, di ba ako high blood. Hmm, tingnan niyo pa mga idol ha. Hmm, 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 hmm.
O si Boy Kilaw. Hmm. Mm. Hmm. Nam nam. Sarap talaga ito mga kaidol. Maraming kumain nito eh. Itong mga recipe ng mga pagkain nga masarap dito sa hubasan ng karagatan natin. Mm. Parang mabusog ko dito. Maghanap tayo ulit. Sana may makita pa tayo. Hmm. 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 Ah. Kain tayo mga kaidol. Maalat pero namnam. Malinis naman dagat ito. Mm. Mm, ubos na. Itong ano niya, oh, balat. Kunti lang laman nito idol, pero talagang malasa. Wow! Ah. Ito mga kaidol ha. Ang lawak nito. Pwede tayo maghanap tayo mga pagkain dito. So mga kaidol, good goodbye sa mga aking mga videos or magandang araw sa inyo lahat. Ayun. So by the way, maghanap pa tayo ulit kung mayroon tayong makita to. Bye bye. I will go. Okay. Hmm, habang tayo ay naglalakad or naglalakad, maaari po tayo maghanap ng ganyan kataba ng pagkain o ganyan kasarap. Hawaw! Hawaw! Ang sarap kainin talaga. Ito yung ginagawa talaga ng tahong mga kaidol na nilagay sa bote. Makita mo yun na may binibinta na nilagay sa bote, yun ganyan ginakuha na. So ang lawak ng hubasan dito mga idol. Oh. Sobrang lawak, ang ganda ng place. Oh. Ano nyo po, parang araruhan or parang sakahan ng mga pananim. Basan, oh. Tingnan nyo po mga idol. So magandang araw sa inyo mga aking tagsa-tagsa ka mga nagasubaybay sa aking channel. Good morning and huwag kayong mag mag kataka sa pagsubaybay sa aking tagsa ka mga videos. Salamat po sa inyo lahat sa inyong pagsuporta sa aking watch video channel, because they, their channel is very fast to grow.
Sa uh, aking mga tagsa-tagsa ka mga mabuot or mabait nga mga tagsa-tagsa ka mga nagapanood sa aking YouTube channel. Salamat po, or kung mayroon kayong nakuha sa nga aral sa aking video, uh, kung pwede po, uh, paki-subscribe na lang po sa aking channel po. Thank you and God bless for all. Good morning once again. Good morning.